So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So dito mga boss ay magkakabit tayo ng tire hugger para sa Honda Click 125 Game Changer. At yung ikakabit natin dito mga boss ay tire hugger ng katulad sa mga Honda Airblade. So dito para ma-install natin mga boss ay kailangan natin munang tanggalin itong ating air filter box. So ito, kailangan natin ay tornilyo mga boss. Ang ginawa ko dito, tinanggal ko muna yung takip ng ating air filter. So yan, para makita o lumabas yung mga dapat nating tanggalin mga tornilyo dyan mga boss.
Tingnan na pala ng air filter ko.
Yung juice mo.
Pagkatapos pala natin matanggal yan mga boss, ay dito makikita na natin yung
Yes na. Alin? Alin?
Yung juice na
mga tornilyo na kailangan natin tanggalin.
yung ginamit mo kanina.
Sunod na tatanggalin natin mga boss yung tornilyo na yan sa baba ng ating airbox. Ang sukat niyan mga boss ay 10 mm. So bali dalawa yan mga boss. Susunod yan mga boss, etong tornilyo na to. At yung tornilyo dito sa ating cover ng coolant mga boss. So yan, tabi lang natin yan mga boss. At tanggalin natin din ito yung takip ng ating coolant. So sunod, ito naman yung tornilyo dito sa bandang labas ng ating coolant mga boss. At dito yung ating oil breather hose mga boss, papunta yan sa ating air filter. So yan, separate lang natin, itabi lang natin yan. Tapos pwede na natin hatakin ito mga boss yung ating hose na yan papunta sa ating manifold. So pag natanggal yan, pwede na nating hugutin yung ating mismong airbox. So yan, dahan-dahan lang at mahuhugot na natin yan mga boss. Sunod mga boss, ito naman yung ating mga wire. So yan, yung wire ng ating speedometer. So yan, tapos yung ating odometer mga boss.
Putol lang. Hmm?
Diyan natin makikita yan. Dito nakita rin natin yung pagkabalat ng ating wire dyan.
Putol na?
Pag natanggal na natin yung mga wire na yan mga boss, pwede na nating matanggal itong ating mismong tapalodo. Yung stock na tapalodo ng ating Honda Click.
So dito mga boss, buksan na natin yung ating binili na tire hugger ng Honda Airblade. So ito, lalagay natin dyan sa ating screen yung mismong presyo niyan mga boss, para malaman ninyo yung presyo, yung exact presyo ng tapaludo na yan. So ito, maganda naman yung pagkakabalot sa kanya at may plastic pa yan para hindi basta-basta magagasgas yan mga boss. Ito, sa isang plastic, nandyan yung cover, tapos yung reserve na lagayan ng ating coolant mga boss. So yan, separate natin yan at dito, install na natin yan mga boss. So yan, pasok lang natin yan dyan banda. So yan, pwede na natin yan maidiretso dyan mga boss. So yan, dahan-dahan lang natin at para wala tayong maputol o matamaan ng mga sensor dyan o wire na pwedeng ma-disalign o maputol. So dito, bago natin i-fix yan mga boss, na ilagay na natin yung ating bagong tapaludo. So sunod, huwag natin kakalimutan na lagyan ng tape yung mga nabalatan dyan o nasirang balot ng ating wire dyan sa ating speedometer sensor mga boss. So para hindi tayo magka-problema dun sa ating speedometer. Kasi pag once na naputol yan mga boss, hindi nagagana yung ating speedometer. So yan, sunod, pag nailagay na natin yon o nalagay na natin ng tape, ibalik na natin yung ating airbox. Tapos pag nalagay na natin yon, lagay na rin natin yung ating hose ng ating manifold.
So yan mga boss, ito na yung ano, kasi ang naging problema dito, so lowbat yung cellphone natin kaya may ilaw-ilaw na lang tayo. So yan naging problema is, tawag yan, nagkaroon ng problema tong ano, tong parte na to. So yan, itong parte na to, na lost thread na. So yan, kaya wala na tong screw dito sa part na to. Kasi wasak na yung tornilyuhan dito sa part na to. So ang naging system mga boss, so yan, ano, tinarnilyuhan dyan sa part na yan para mag-fix yan mga boss.
Kaya magbabaka sakali kami doon na baka naman makaani kami.
Wala na talagang mahanap dito sa lugar natin eh.
So yan.
Sabi ni Lolo.
Kasi itong part na to wala na to. So ang gagawin, ano na lang siya, tornilyuhan na lang dyan.
Alam mo naman, Alali naman sa kanila. Maalala ko kay Lolo.
Kasi pag once na pinabayaan natin itong mga boss sa ano to, sobrang ingay, nagba-vibrate yan.
Kung saan kailangan nilang dumaan sa gilid ng aming tahanan.
So okay.
Sunod po mga boss ay kailangan natin tanggalin itong ating breather ng ating coolant. So breather hose. So yan, gagamitin natin mamaya yan. At etong mga tornilyo ng ating stock na tapaludo ng ating coolant.
Ano pala?
So yan, tanggalin natin yung mga tornilyo, pati yung mga clip o yung mga pinakalock niya mga boss.
Tapos ito mga part na to mga boss, itong pinaka-washer niya.
Yan na yung magiging mga kailangan natin dyan. Pati na rin yung takip ng ating coolant reserve.
Bali isang washer lang.
Hindi kami mahihirapan
Dalawa yan, boy. Ito.
Dito, tatanggalin na rin natin o hindi na rin natin kakailanganin itong hose ng ating coolant papunta sa ating radiator.
Tapos itong hose mga boss. Yan, stock na hose. Hindi na natin gagamitin yan.
Ang magiging kailangan natin mga boss ay itong hose ng ating overflow ng ating coolant reserve.
Gagawin natin,
So yan, yung mahaba na yan, ang gagawin natin dyan ay magpuputol tayo mga boss para ipalit natin doon sa hose papunta sa ating radiator.
mag-ano tayo, tawag dyan,
Dahil kung yun ang gagamitin natin mga boss, hindi talaga siya aabot o hindi siya kakasya para hindi siya mahugot mga boss.
magbabawas tayo dito mga boss.
Kasi kadalasan ang nagiging problema talaga ng mga nagdi-DIY ay pag once na nilagay nila yung stock na hose na nakalagay dyan ay tumatagas mga boss. Maipipix nila, pero pag once na nagbiyahe na o nabanat na yan mga boss ay tumatagas kagad yung kanyang coolant. Dito, magpuputol na tayo mga boss batay doon sa kakailanganin nating haba papunta doon sa ating radiator. So itong hose na to, kahit naman putulan natin to ay walang magiging problema dahil drain hose lang naman yan o breather ng ating coolant mga boss, kaya walang magiging problema. Sunod, ang gagawin natin, tanggalin natin yung mga lock doon sa stock na hose natin at ilagay natin dito sa pinutol natin mga boss para maging lock, para hindi siya basta-basta matatanggal dun sa pagkakalagay natin mga boss.
Ng kanyang ina na noon ay abot-abot ang pasalamat sa amin sa pagtulong sa kanilang anak.
Tapos sabi ko, di dapat, sinabi mo, tawagin natin anak ko para ikwento niya yung mga nangyari. Hindi naman kami magaganon kung ano.
Sinabi ko na rin sa kanila na ang kailangang mahanap ngayon, si Leo.
Tapos inano daw siya, gusto mo
Tatanungin naman yan.
Dito na malungkot ang magsaman kung ano ang mga nangyari.
magkabaranggayan tayo, sabi daw. Nakapagsagutan na naman tayo nito.
Kaya mo sila. Hindi mo na problema yun, sir.
Makapitong beses din bumalik
Kahit naman nila masisira eh.
Wala yung paggabi.
hanggang sa muling pagbabalik.
Mga ano na lang.
Pag nalagay na natin at na-fix na natin yan mga boss, lagay na natin yung mga tornilyo
Maya-maya, gabi na yan eh.
Sa madaling
na nakalagay dun sa ating stock.
Sinamahan lang kami nila.
isipin mo na kailangan mong magpalakas para sa anak mo.
So lahat yan magagamit natin mga boss.
Naghahatid kami dito ng magulang mo.
Okay, fix na natin yan.
Ito, sabi na daw paglabas-labas. Ikaw ang humahanap ng gulo.
Mag-aalas 4 na ng madaling araw nang nakatulog si Teresa.
Si Kuya Iyo mo, hindi ginawa sa akin kasi yun ang ayaw kay Kuya Iyo.
Sunod mga boss, etong tornilyo naman
Nilagay si tatay
Ayokong maano na makikipag-away ako sa labas ng dahil sa kanya.
dito sa lock ng ating inilagay na
Dati, ganyan nangyari kay Kuya Iyo mo, tinulak.
Saan pumunta sa
tapaludo.
Sabi pa naman sa akin ni Little nun eh, hindi, suntukin mo na lang si Kuya.
So yan mga boss, para hindi na siya umalog.
Hindi kita susuntukin kasi bata ka.
So yan, nakapix na yan.
Ibinigay ko lang yung pambahay na lang.
Tapos ibalik na rin natin tong pinutol natin mga boss, o yung pinutulan natin na
Pambahay na lang, hindi na siya pwede.
Dumaan ang
Lalo na yung
breather hose ng ating coolant.
maliit na ito.
So balik uli natin dito sa ilalim.
Hindi naman stretchable yun eh.
Yung isa pa, mahaba pa yun.
Katabi lang yan mga boss ng breather hose naman ng ating
Tapos,
Tatlo, buti ko nabigyan yan.
oil breather hose ng ating makina.
XL lahat? Oo.
So yan, pasok lang uli natin dyan doon sa pinagtanggalan natin.
Kanina kala ko by row. By row na hindi kami naabutan.
Papunta naman doon sa breather ng ating reserve.
Tatlo to. Meron pa kasi nakarami ron. Inagis na lang. XL?
Parang
Huwag kayo bakit hindi nilagyan ni tatay ng pangontra ang bahay nila.
Laki naman. Ano ba size ni Tulfo?
Kikita ba?
Triple XL yun.
Ito ay dahil may
Buti nga
Hindi naman
kaarawan din
XL yun.
nakikita.
sa dilim na araw ng Linggo.
Nakikita.
Every 2 months
Wala nang plastic, lupot ka na.
Ayaw ni tatay na pangunahan ito sa kadahilan ng ayaw niya
Oo nga. Meron din yan dito every 2 months eh.
Pero
makaisulto ng tao.
Ice yan eh.
lagi ako nalilista.
Oo, kami din.
Lagi ako
Ice yan eh.
Sinilip namin ang silong ng dingding para
nalilista. Lagi akong may ano,
Sakto nga lang oh.
tingnan ang loob ng bahay.
may... Sakto naman sa kanya ganyan.
Sa mga mata naming ipe ay malinis ang loob nito.
Kaso parang ano kasi.
Tingnan sa likod.
Pero sa nakikita ni tatay, nagkalat ang mga kagamitan sa loob ng bahay.
Hindi, alam mo yun sa ice na yan. Kung sino yung kakilala, yun lang yung pinapasok.
Patunay lamang na pinasok ng mga nilalang ang bahay at hinalungkat ang kanilang mga gamit noon.
Panay yan sila lista, oo. Kinukuha lang nila yung mga precinct number. Kaya mo na si ano, Ate Jeanine, kasama si Papa yan dyan sa mga hawali dito, di ba?
Kung hindi ako nagkakamali, hinahanap nila mag-ina. Kaya hinalungkat nila yung lugar.
Tsaka pa si Atrike, si Papa di sinama.
Napasama ko dyan. Si Ate Freda, nagpapalista yan siya.
Wika pa ni tatay noon.
So yan mga boss, nakabit na natin.
Oras ng botohan at hindi niyo binoto ang ICE, ay yung ano, SBP ba yun?
So yan na yung ano, yung tar, paano nga tar?
Party list. Sabi, hahuntingin ko kayo sa bahay niyo, kakatukin ko isa-isa yung mga bahay ninyo, ipapadisiplina ko kayo sa bahay niyo.
Ito na yung reservoir natin.
Oo, sabi niya, binukaya siya doon.
So dito, ito yung pinaka ano natin, pinaka drain o yung sa ano, sa
Ginanon siya doon, oo. Tapos dalawang beses sabi niya, makikita ko yung pagmumukha ninyo. Titiis ko kayo, di ba? Meron kayong national ID? Sabi ganun. Madali ko lang maano yung ano nyo.
pressure.
Eh, takot lang naman.
Papadisiplina ko kayo.
So coolant pressure dito yan mga boss. Pag once na sobra o overpressure dyan mga boss, dito lalabas yung pressure dyan sa dulo, dulong hose na to.
Eh kung hindi ka naman talagang gusto iboto. Kaya di ba? Parang gusto lang eh yung mamigay mo. Eh, ganun. Bino siya eh. Biro mo,
So nagbawas tayo dyan para ilagay naman natin dito sa part na to mga boss.
Sa Pilitan?
So yan, para umabot kasi itong hose na to mga boss, sa yung stock, hindi talaga aabot yan.
Talaga siya labas. Nagbanta talaga siya. Sabi niya, kakatukin ko isa-isa rin bahay ninyo.
Pag kung sa pinilit mo, ilang minuto lang tatagas na kagad yung coolant na nilagay mo dyan. So ganyan lang siya mga boss. Tapos drain muna natin yung coolant.
Aba? Ako hindi. Alam ko nakalista ako pero wala akong nakuha. Meron na, nung nakaraan pa.
Ganyan din sa amin.
Yung bulsa na nga, ayun.
Yung dati nga dito, tinawag na kami, di ba? Tinawag na kami kasama sa Tinora. Positive.
Dito mga boss, nag-drain tayo dito.
Sabi nga kay Papa Ben, dapat sinabi mo kay ano, Ate Brenda, kay Freda na dalawang pamilya tayo.
Pero may mga nag-a-advise na wag dito mag-drain kasi plastic lang tong part na to, mabilis tumabilog o malo thread.
Sabi ko, alam mo naman yan sila eh. Sabi ko, isang bilang lang natin, isa.
Hindi.
So ang sinasabi nila dito sa part na to, itong hose na to mga
Lugi lang talaga kami kasi lahat kayo kabog eh.
Hindi, si Papa Ben eh.
boss,
Kahit pa.
Senior pa siya eh.
para madrain yung coolant.
Yun lang, ang panlaban lang ni Kuya.
Pero dito naman, basta control mo yung pag-ikot.
Senior siya. Sa amin naman kasi, pwedeng magtatlong pamilya.
Pag once na naramdaman mo na
Sa amin,
Kasi
na kumapit na siya,
kuya.
ano eh, si Papa Gonson eh.
Sila Ate Chris nga, may si Ate Chris, si Kuya Joy, si Jomar.
onting higpit na lang, okay na yon.
Oh, ayun lang.
So wag mo lang persahin.
Mag-asawa sila.
Dalawang araw sa trabaho niya? Si Jimmy.
Hindi sa may MRT, Dukulan.
Ay, MRT? Nung papasok siya? Pumasok na pala siya.
Bukas, hindi nakapansin. Or may nakapansin tapos naman nagsalita.
Hindi, ano yun? Pinalibutan na talaga yun. Lalo pag may anak ka na, napakahirap talaga niya sa umpisa. Lalo kung bumukod ka. Nangupahan ka pa, tapos
So bali yan, tapos na mga boss. Nakabit na natin yung yung panibagong tire hugger. Sa ilaw natin to. Ilaw natin. So ito na yung tire hugger. Bali wala nang ilaw yung flashlight natin kasi nalobat na. So yan na ating bagong tire hugger. Tapos yan na siya. Okay. So walang leak yan mga boss kasi gumawa nga tayo ng hose dito sa sa kanyang drain hose. So yan, tapos naka-level na rin yung ating coolant. Na lagyan na rin natin ng coolant dyan, na palitan na rin natin ng coolant yung ating radiator. So drain na natin yan. Tapos nagawa na rin natin ng paraan to mga boss. So yan, mapapansin nyo na walang tornilyo doon sa taas, pero nagkaroon na ng tornilyo dito banda mga boss. Yan o. So yan, yung may tama ng flashlight. So nagkaroon na ng tornilyo yan. At nakapix na yan mga boss. Yung ating ano. So yan. Fix na yan. So hindi na siya alog. So yan, okay na.
Kaya niya. Kaya ano mo na
So okay.
sa ano, sa
Tapos ito yung ano, yung pinagpalitan natin. So yan, sobrang dumi oh. Kinuha natin yung mga tornilyo dyan, tsaka yung ano, yung pinakalock niya. Yan. So ito yung takip niya mga boss. Okay. Tapos yan, okay na mga boss, na-install na natin.